My name is Joe. I can sing the same old song, but you don't see me when I cry. And I pretend that I am no left to face the world. Maybe I should let be, but you don't see me when I cry.
What's up sa inyo mga idol? For today's video mga idol, meron nga pala tayong pupuntahang motorsiklo. At oo nga pala, meron tayong isang kaibigan na nagtiwala sa amin. Sabi niya kasi sa akin, marunong daw kami tumingin ng motorsiklo kasi lagi kami nagmamotor at nakikita niya kami bumili ng mga motorsiklo. At kaya medyo marunong kami mga idol ay nagbabuy and sell nga pala kami ng mga motor. Kaya naman kami ang pinagkatiwalaan ng aming kaibigan. At ngayon ito na nga mga idol, pupunta na namin yung Honda Click na sinasabi niya sa amin. Ang year model nga pala ng Honda Click na ito mga idol ay year 2020 at sabi napakakinis pa raw talaga ng unit na ito. At ngayon titingnan natin yung Honda Click na sinasabi niya kung pasok ba talaga sa presyo. At andito na nga pala kami mga idol sa destinasyon ng seller. At nakita ko na nga pala yung Honda Click na ayun, yung kulay orange. At ito na nga mga idol, habang papalapit ako sa Honda Click na ito ay talaga naman napakakinis pa at kitang kita ko na gwapong gwapo pa. At shoutout nga pala sa may-ari ng Honda Click na ito, talagang hinintay kami sir sa biyahe namin. Inabot nga pala kami ng 12 hours sa biyahe mga idol, kaya ang init-init. Joke lang! At wala na nga patumpik-tumpik pa, gustong gusto na namin matingnan ang motor na ito kung talagang okay pa. Kaya tara mga idol, silipin na natin ang motor na ito. Let's go! At syempre, shoutout nga pala sa mga kasama ko rito, yung utol ko at saka yung pinsan ko. At syempre, andyan din si Josel. Siya nga pala yung nagpasama sa amin para tingnan itong motor na ito. At sisimulan na namin ang pag-check ng motor mga idol kung ito ba'y na-under pa. At ayun, unang start nga pala mga idol, ay one click lang, umandar agad. Panalong panalo na to mga idol. At napakatahimik talaga ng makina. Sa part nga pala ito mga idol, sinilip ko yung ilalim kung may nakatirang sawa, baka meron kasi. Marami na kasi ako nabalitaan na merong ahas na naninirahan sa loob ng motorsiklo, kaya sinilip ko agad baka mantuklaw.
Second owner kayo, sir?
Ako sa first owner, taga GMA first owner.
Taga GMA.
At eto nga pala sa part na to mga idol, tinakpan ko muna yung tambucho kung meron ba nakalansing na barya sa loob nito. Malay natin baka ito'y alkansyahan dati. At napahawak na nga ako sa legs ng aking utol at sabi ko sa kanya, tara iuwi na natin, nanggigigil na ako, pigang-piga na ako rito. At pagkatapos nga pala ng isang taon na pag-check sa motor na ito mga idol, at chinek na namin ang papel na ito kung original ba lahat. Dapat kasi natin malaman kung tama ba ang naka-indicate sa chassis number at engine number nito at syempre yung mga IDs ng first owner mga idol, kailangan natin yan.
Yung number nito. Sige boss.
At oo nga pala mga idol, kailangan din natin i-test drive itong motorsiklo na to kung good running condition pa ba. At ang odo nga pala nito mga idol ay 25K pa lamang at sariwang-sariwa pa rin talaga manakbo ang motor na ito. Kaya naman piniga ko ng silinyador na to para matesting. Wow naman! At totoo nga pala napakabilis pa ng motor na ito mga idol. Unang piga ko pa lang 120 agad.
So ito mga bossing yung kukunin natin ano ngayon na Honda Click 125 version 2. So okay naman, talagang smooth na smooth pa. Kaya wala rin talo. 25K Odo. Legit Odo. So ang pag-uusapan lang namin dito mga bossing ay kung magkano yung magiging tawad nito. Kasi hindi pa to natatawaran. Okay, pagod pa to.
At pagkatapos ko nga palang i-test drive ang unit na ito mga idol, talaga sinabi ko sa makakakuha nito ay napakaganda pa.
Okay, pa to.
Kaya naman ano pa mga idol, bayaran na natin to.
Okay.
At ito na nga mga idol, iuwi na namin ang unit na ito at binayaran na namin kay sir. Talagang panalong-panalo pa ang Honda Click nito mga idol, wala na paligoy-ligoy pa. Tara na at iuwi na natin to.
Okay na yung Honda Click.
Maraming salamat nga pala sa mga nanood mga idol. Like and subscribe na.